Ngayong araw po, mga ka-RSP, tatalakayin po natin ang isang sensitibong issue na may kinalaman po sa kalusugan ng mga kalalakihan. Pero mahalagang pag-usapan ito. Ito po ang oligospermia, ang kondisyon kung saan mababa po o kakaunti ang bilang ng sperm cells sa kanila pong semilya.
Kaya naman para po bigyan tayo ng malalim na kaalaman patungkol dyan ay makakapanayam po natin ang urologist na si Dr. Joseph Lee. Sir, Doc, magandang umaga po at welcome back dito sa Rise and Shine Pilipinas.
Doc, good morning.
Yes, magandang umaga sa Audrey at Diane at salamat sa pag-anyaya ng Rise and Shine.
Thank you again for joining us.
Yeah, of course.
Na-miss ka namin. Ngayon ka namin babati ng Happy New Year.
Happy New Year, Doc, ah.
Yes!
<laughs> Ngayon lang ulit tayo ulit nakita-kita.
<laughs> Yes, salamat, salamat.
Alright, tell us more about this condition, itong oligospermia.
Mm.
Ano po ba ang sanhi nito at marami po ba ang nakakaranas nito at may concern sa mga kalalakihan natin, Doc?
Yes. Very well asked, Diane. Actually, ang oligospermia or oligozoospermia na sinasabi natin ay batay sa medical terminology na mababa ang sperm count, lagi natin sinasabi, no?
Mhm.
Ito ay sinasabi ay sanhi ng yung produksyon ng ating testicles ay mababa, yung spermatogenesis, na mga kadahilanan ay maaring yung edad.
Mhm.
There are some individuals na sinasabi medical conditions, may iba sinasabi na dahil matagal nang may maintenance na gamot, lalo na mga pampuso, lalo pa CNS na gamot.
Hmm. Okey.
Yung isa, yung obstruction. Pag sinabing obstruction, doon sa dinaanan ng ano natin, ng sperm cells natin may mga problema like varicocele, spermatocele, or mga epididymal cysts, mga ganon.
Mhm.
Well, Doc, major concern ito para sa mga lalaking gustong mag-umpisa ng pamilya. Tama po ba? Pero meron din po bang factor kapag yung lifestyle naman, may mali sa lifestyle na nakakaapekto sa sperm count ng isang lalaki?
Actually, ang ano natin is lifestyle is one, maaring sabi pagkain, 'di ba? Kasi importante rin sa ating sperm cells na nutrition ang basehan, no? Vitamin C, vitamin E, na we ang ano nila, vegetables, fruits, 'di ba?
Mm.
Fish. Very ano lang naman ang ano sperm cells natin, 'di ba? Eh lagi natin sinasabi, Audrey, you have to at least produce 60 million sperm.
Hmm.
Ba't nakatingin ka?
Ay,
Okey.
60 million
hindi ko naman binibilang.
<laughs> Napainom po siya ng
sperm
Doc, hindi ko naman
kape. <laughs>
cells, di ba?
binibilang.
Oo, ang dami nun na. At sinasabi natin, Dayan, 60 million na maganda, may ulo, may leeg, at may buntot.
Oh. Mm.
Na and healthy and moving.
Healthy.
Yon. So, maaring sa food, meron kasi iba naman kasi laging sabi, physical activity.
Okey.
May physical activity kasi may cause trauma to the yung daanan ng sperm cells natin.
Okay. Nagagamot po ba itong sakit na ito?
Yes, oo, para sa ating mga nakikinig, nagagamot siya. Siyempre, una-una dapat masuri yung history. That's very, very important, no? Tapos, may diagnostic laboratory exam tayo, sperm analysis, hormones, importante kasi ang hormones natin, lalo na yung testosterone, iyon ang nag-stimulate ng spermatogenesis para dumami ang sperm cells natin, no? Kung kulang rin yon, may problema. Then, after that, yung production, kung saan minamanufacture ang sperm cells natin. Oo. Kung meron ngang sapat na hormones tayo, wala, hindi naman maganda yung factory natin, wala rin. So, basically, yun rin ang mga dapat nating tingnan. We have to do the laboratory examination. Then, kagaya sinabi ni Dayan, once nakita natin kung saan yung focus natin, either hormones, either medications, or kasi may medications tayo to produce, 'di ba? Even stem cell can generate sperm cells, no?
Well, hindi mo ito malalaman unless magpa-check up ka talaga eh, no?
Yes, oo.
Well, ngayon, eh, may epekto po ba, lalo na doon sa mga gustong magkaanak na lalaki, no? Yung mga vices like Smoking.
Smoking.
Mga ganyan, pag-inom.
Yes, oo. Ngayon, Yun, lalo na ngayon sa mga bata, no? Kagaya na banggit mo, Audrey, kasi you never undergo check unless you are starting a family. Then when you start a family, tatlo of mga 5 taon na, hindi ka pa nakakabuo. Saka ka lang maiisip mo.
Oo, kailangan magpa-check up.
'Di ba? Hindi naman yung agad-agad, 'di ba? Alam mo yan, Diana, parang, you're 30, then do you check? Tapos ang sinasabi mo, vices like smoking, alcohol, stress. Ngayon, pinakamalaking ano natin, sagabal natin stress. But of course, we do have stress. But kasi kailangan matuto tayong paano i-handle stress. Kasi stress can also produce not very good sperm cells.
Okay. Kapag po na-diagnose na meron po siyang oligospermia, may chance pa po bang magkaanak itong ng natural o kailangan po ng fertility treatments, Doc?
Yes, ang una natin kasi laging medical, no? If matataas natin yung numero, maganda. Minsan nataas natin yung numero, hindi pa rin maganda yung struktura, yung morphology. So we can add a hormonal treatment to that. Now, kung meron naman obstruction, kaya mga varicocele, mga ugat na hindi nagsusupply na maganda o meron mga obstruction, pwede namang operahan. Now, kung yung tatlong yun, naayos mo at wala ka ng problema at hindi ka pa rin makabuo, then we can do the artificial insemination, mga ICSI, mga MEXA, ganon. So, pwede nang gagawin yun. Pwede naman, oo. Then we will have to harvest your sperm cells.
Well, may mga age group po ba na talagang dapat maging concern dito, lalo na yung mga 40 above or 50 above na magsisimula pa lang ng pamilya, may mga pagkain ba na makakatulong para maging healthy ang sperm count mo?
Mm.
Yes. Actually, Audrey, basic lang naman ang ano eh, kailangan na nutrients ng ating sperm cells, no? Gulay, fish, you can even eat meat. Wag lang yung mga ano, very cholesterol based. Then, minerals that would have contained zinc, selenium, magnesium, vitamin E. Those are very, very essentials for your sperm cells. Oo.
Okey.
How about mga fruits? Kasi turo ni Direk Chito, pineapple daw, tsaka buko eh.
Pomegranate is okay, 'di ba? Mga citrus fruit, oh yan.
Okey. Uh-huh.
Okay naman 'yan.
Oo.
Oo, yung mga high vitamin C content. Bakit high vitamin C? Kasi vitamin C is needed in the production and the formation of your very nice sperm cells, 'di ba? Ang galing, 'di ba?
Hmm. Tas samahan pa ng exercise, okey din ba yun, Dok?
Yes, oo.
Oo, yung lifestyle din.
Yung exercise kasi ano, nakakatulong 'yan para yung dugo mag-circulate rin. 'Di ba? Kung nag-circulate ang ating dugo sa katawan, pati nun doon sa ating ano, reproductive organ na testicles.
Okey. Kapag gagamutin po itong oligospermia, nabanggit niyo kanina yung iba't ibang mga options, mga anong timeline nun para gumanda ang kanyang sperm count, yung quality rin nito? Kasi baka may mga magbubuo ng pamilya, ano yung timeline na pupuwede nilang tingnan?
Okay, kagaya nga ng tinanong rin ni Audrey, when is the right time? Okay, like pinag-uusapan natin, so as early as siguro, bago ka mag ano, to make a family, i-check mo na yung sarili mo.
Hmm. Ah, magpa-check-up ka na, oo.
Kasi may iba kasi after, tsaka or after yung marriage nila, tapos meron pang taon-taon na nag-aantay, tsaka siya magpapacheck.
Hmm. Oo.
Eh minsan kasi too late na. Actually, hindi naman too late.
Hmm.
Kasi, let's say, you're married, 50 years old.
Oo.
Oh, siyempre, yung production rin, meron din ano, yung hindi naman depletion, may kahinain na rin, di ba?
Mm.
So, paano yon? So, are we asking the young individuals, mga 30s or 40s?
Oo, gano'n ba, Dok? Mm.
Kung maganda nga eh, if they're healthy.
Okey.
Actually, we have to be part of, ano, kasama na natin yan sa male ano, fertility workup, no?
Mm.
For those who are in preparatory for their married life. Oh, para just in case, even the females, di ba?
Oo.
They go for an OB check para walang ano, walang problema. Kasi may mga pasyente ako after, they go, nagsisisihan. O sabihin ng wife, "O bakit ganyan yung sperm count mo?"
Mm. Hindi ka kasi <laughs> oo, oo.
Eh, may magagawa pa tayo. O, diba?
Mm.
Pero it's not ano, it's part and parcel of that.
Oo, para
Oh, okey. So better go na to your urologist as
Diba? Yes, oo.
Baka maging kaso pa ng hiwalayan yan.
early as you can.
Oo,
Oo naman,
<laughs> Well,
yeah.
possible.
meron po bang enough na medical technology dito sa Pilipinas para yung may mga problema po nito eh maayos?
Yes, we have. Like, yung pag medical, pwede. So, production lang. Kung production lang, walang nagbabara sa dun sa daanan, meron tayong mga gamot.
But pag kung hormone lang, ibig sabihin kulang lang stimulation, meron din tayong gamot, oral, injectable, ganun. Now, if it's lahat yan ay okay naman, pero kasi may problema talaga yung number of counts. May iba talaga kasi siguro congenitally, ano, talagang very low, but normal, then we have no choice but to do harvesting. When you say harvesting, iba, kukunin natin sila talaga isa-isa, put them in a petri dish, then ano, preserve them. Oo, ganun <laughs> talaga. Then we do the in vitro, tinatawag, in vitro. Meron naman yon in vitro. But of course, for the fact, Audrey, Diane, that's a bit expensive. And the percentage of success, siyempre, hindi rin natin masabi. Yung predictability, Yung predictability, siyempre, ano rin, hirap rin.
Ah, hindi siya 100%.
No? Real talk lang tayo kasi ano.
Mga how much yung range na mga ganun, Doc?
Kasi Mataas rin naman, mga 70, 80%.
Kapag yung hina-harvest.
Oo, kasi minsan kasi kahit na hinarvest mo, they die on the process.
Ah, okay.
Diba? So in the beginning kasi, Audrey, Diane, they're weak. Diba? Kaya hinarvest na sila eh. Parang yung tipong isasalbahin na lang natin. But at the end of the day, pag aanuhin mo to the procedure, to the in vitro, baka hindi pa rin nila kayanin. So talagang kung sasabihin mo, salang-sala yung sperm <laughs> cells na ano, for fertilization.
Well, may question lang ako. May nabasa kasi ako, Doc, about collagen. Na once na nagte-take nito, dumadami yung sperm count daw.
No, I think siguro we have to do some research more on that. Oh, kasi collagen has its own aspect of ano usage, 'di ba? It's more of the skin preservation. Siguro yung collagen mo is kinukuha yung protein effect niya, no? So yung production. But I think it's more pag gusto mong talagang maganda is zinc, selenium, magnesium, vitamin E. Yan ha.
Yan na yung mga
Ay,
Oo,
bibilhin mo.
Yan ang iwasan ko.
bibilhin nyo na yan. Pag pumunta kayo sa market, na mga health store, you get a, tingnan yung etiketa, yung units. Pag marami ang zinc, selenium, magnesium, vitamin E. Inulit ko na tatlong beses. Yon, maganda yun. That's very, very good for the sperm.
Okay. Nabanggit nyo kanina, Doc, na medyo pricey, medyo expensive, ano? Pag dumating na dun sa option na kailangan i-harvest, ano?
In vitro.
Mga nasa magkano yung ganun, Doc?
Depende sa institution na pupunta. Kasi usually sasabihin nila, pag dito, we do it here.
But siyempre, alam mo naman tayo mga kababayan natin, Dayan, pag medyo whispering, ay, hindi yan successful. Most of them go abroad to have it done. 'Di ba? Oo, kasi ano, tatanong-tanong ka eh, 'di ba? Sasabihin, oh, hindi naging successful dito. But we have ano specialists has been doing that. Oo. We do that. But minsan kasi they tend to go abroad and have it done. So, yung price mo will range in very high ano.
Abutin pa rin ng milyon yan, ano, Doc?
Yes.
Mamahal din, ano? Pricey rin.
Million.
Well, may tanong po, may phone-in question.
CoQ10. Ayan. Nakakatulong ba daw yan, Doc?
Gamot po yan.
Yes, Coenzyme Q.
Vitamin.
Yeah, pwede yan. Actually, CoQ10 is for the heart.
Oo, for the heart yun eh.
So, when you have that vascularization, yung mas maganda ang daloy ng dugo, syempre, importante yan, di ba? Varicocele is part and parcel of the production of our sperm cell. Di ba? So, kung okay yan, umiinom ka, merong CoQ10, yeah, go lang yan. Basta importante kasi lagi natin tatandaan, yung to prevent that oligospermia is magandang production, magandang blood supply, wala kang external trauma, and your food lifestyle. When I say food lifestyle is yung pagkain mo maayos, and of course, sabi nga ni Diane, physical.
Ayan.
And you're gonna be alright.
Okay,
And walang stress ha. Sleep. Get some sleep.
Ayun nga po, ano po ba, konektado po ba yung kapag ang lalaki ay may mahinang sperm count or weak na mga sperm cells, may connection po ba yun sa kanyang health?
Libido. Health naman, depende naman eh. Okay. Sometimes you have low sperm count, pero okay naman ang levels of hormones mo, yung libido. Kasi there are two aspect of that eh. Kasi kailangan natin ano. Now, nagkakaroon lang is yung production. Yung production. Now, kung sinabi mo yung immune system mo, you have congenital diseases and all those stuff, I think it might contribute and be a risk factor later on to the production of sperm. But at the end of the day, lagi nating iniisip, sinasabi na meron din siyang sariling ano eh, function eh. That's why it is ano sacred, 'di ba? Alam mo, Audrey, it's placed under sa sacred sac structure, no? May sarili siyang ano mechanism, pero pag totality may sakit, baka maka-apekto in toto.
Uy, marami tayong natutunan na kay Dr. Joseph Lee. At siguro one key takeaway din sa ating mga kalalakihan, better go to your urologist na, no? Para mas makapag-usap kayo ng masinsinan ng eksperto. Thank you, Doc Joseph Lee, sa pagpapaunlak sa amin at pagbigay linaw tungkol sa kondisyon na oligospermia.
Thank you.
Thanks,
Maraming salamat, Doc.
Thank you.
Doc Lee.